Ayun nga, pwede daw ba, pwede ako matikitan dahil sa ba, pwede ako matikitan dahil.
Ba't
Yo, what's up mga tol? Ayan, nandito tayo sa Skyway Alabang Zapote. Ayan, nandito tayo. Kaso bawal daw pala ang GCash dito. Eh, putik eh, wala ka lang.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
<laughs> Makiusap na lang tayo, syempre. Makiusap tayo. Kasi first time ko lang din dito sa Skyway Alabang. First time ko lang mag-Skyway ko, tutuusin talaga. Kumbaga, para lang mapabilis lang uwi ko kasi nagmamadali na ako eh, na. Gutom na gutom na ako. Ayan. <laughs> Kaya, hingi tayo sorry kay sir kasi nga, first time nga natin dahil hindi ko alam na bawal palang, wala pala silang GCash dito. Kaya, sorry po, hindi ko po alam na wala palang GCash dito. Hindi ko po alam, sorry. Ay, nako. Pag first time mo talaga, nagkakaroon ng aberya. Nagkakaroon ng aberya pag first time mo, di ba? Sana umubra kay sir. Ayan, <laughs> ito si sir.
Sir, nagawan ko po ng paraan kayo, sir, kay sa Plaza Supervisor po.
Po. Opo. Opo.
Next time po, pwede na po ulitin.
Opo, sir. Opo, sir, pasensya na po talaga. Hindi ko po talaga kasi alam, sir.
Uh, pwede na po kayo, pakabitan niyo na po ng R F I D para mas mababa.
R F I D. Okay, sir. Sige po, sir.
Next time po, pwede po kayo mag-load doon ng GCash.
Ah, through GCash na lang.
Kasi, oh, pwede po kayo mag-load sa GCash ng R F I D.
Ah, okay, sir. Sige po.
Kaya ganun po ginagawa ng karamihan.
Ano lang naman, sir, kasi first time ko lang po talaga dito sa Skyway.
Po ah, para iwas abala na lang.
Opo, sir. Sorry, sorry po, sir.
Ay, hintayin na lang po ng Plaza Supervisor.
Sorry po. Okay po. Salamat, sir, ah. Ayun. Hingi tayong sorry, syempre. Hindi natin alam na bawal palang walang GCash dito. Bawal daw pala pala GCash, sorry. Ayan, tanga-tanga eh. Ayan, ito si sir. Sana, ano, pumayag naman na daw eh. Ano. Sir, good afternoon po. Ah, sorry po kasi eh, wala po ako mapagkasyatan sa, sa, po, sa Alabang. Eh, nag-try nga po ako. Eh, akala ko, first time ko lang kasi dito sa, ano, sir, sa Skyway.
Bale sir, may ano kayo dyan? May Kayo.
R F
Magkano pera yun dyan na cash?
seven hundred forty po ito.
Hindi, yung cash niya dyan na wala kayo kahit ano, na baka po pwedeng abunuhan na lang namin yung kulang.
Wala po sir eh. Opo eh.
Totally wala.
Opo, wala po talaga sir. Sorry po talaga sir, hindi ko po ano.
Makakapag, ah, makakapag-GCash tayo, sana. Sa amin kasi wala mga yan nakasurrender at bawal naman sa amin.
Opo.
Ang magiging tulong na lang namin sana sa, sa inyo, makapag ano tayo sa motorista na may GCash, para papatransfer ba?
Opo.
Makikisuyo tayo.
Sige sir.
Hindi lang ang kaya nating mga ano. Kasi dito sa amin, walang, tsaka minsan kasi sir, naka, nagano pa kami, na secure fund. Tapos, na-transfer yung ano, parang naging problema pa namin kasi,
Ah, kaya kaya walang GCash sir. Kasi di, alam ko sa sa N L E X sir meron eh.
oh, sila inalaw.
N L E X.
Kami dati meron.
Oo.
Eh, hindi na nga inalaw yung sa
Ah, kasi first time ko po kasi talaga umakyat dito.
Wala problema. Mag, uh, pag, oo, wala problema.
Kaya humingi po ako ng sorry sir.
Basta makikisuyo na lang po tayo sir.
Tabi kaya kayo sir.
Oo, sige, sige, sige.
<laughs>
Wala. Makikisuyo na lang tayo sa ano, sa para makapag-transfer kahit kahit yung pan-toll mo lang eh, one seventy para lang ma-transfer ba.
Opo sir. Sorry po sir. Magpapa-R F I D talaga ako kanina. Eh saktong dami lang akong dokumentong dala. Kaya hindi ako nakapag...
Hindi, wala lang problema. Basta gawa lang natin ng paraan na makapag-transfer.
<laughs>
Maka-assist tayo sa mga ano.
Sa N L E X kasi nakakapag ano.
Sige sir, hintayin mo lang ha.
Okay sir, sige po.
At uh, gagawa natin ng paraan para maka uh, makikiusap kami sa mga motorista para lang matransfer.
Okay sir, salamat po. Maraming salamat. Okay po.
Kayo, kayo na lang sir ang makipag ano sa kanila.
Okay po, opo, opo.
Bawal kasi kami eh.
Opo, opo. Sige sir.
Sa akin lang naman para matulungan.
Ah. Sige sir, salamat sir ah.
Ha?
Okay po.
Ah, titingnan natin.
Um, sa N L E X po kasi pwede ang GCash payment. Eh first time natin dito dahil tanga nga, 'di ba? Dahil tanga, yan. Nakapasok tayo dito na walang cash. Eh GCash lang ang meron tayo, kaya yun. Abang-abang lang tayo sa merong sasakyan yan na may GCash. Sana pumayag. Tanga eh. Ay, oh. Hirap talaga. Kaya susunod magpapa-R F I D na tayo para pwede na tayo sa south tsaka north. Diba? Kabilang luwag dito, kasi traffic oh. Dito kasi ng daanan.
Hmm. Hirap no, pag first time mo nagkaroon ng big bike, no? <laughs> Pag first time mo nagkaroon ng big bike, yan. Una talaga mga ma- mangangamote ka, magtatanga-tanga ka eh. Sana all, no? <laughs> Sana all magagaling. Di katulad nito, tanga. Puso, pa-R F I D na nga ako. Tatawa ako sa sarili ko. Epic! Epic fail. <laughs> Ano naman? Ano sana naman?
Ah, sandali lang ha.
Oh.
Gagawa na lang natin ng paraan.
Okay sir, sige po.
Magtatanong na sila ng yung kung pwedeng Ah!
Opo, wi- willing to wait naman ako sir. <laughs> Kasalanan ko eh.
<laughs> Hindi, ganun talaga sir. Eh, yun na lang din ang natutulong namin pagka, siyempre lahat ng
Pagka first time talaga sir na nagtat nag- nagiging tanga no.
hindi naman yun, sir.
<laughs>
May mga time lang talaga tayong hindi talaga inaasahan na ano ba, yung isang halimbawa ba, siyempre tayo, inasahan natin may mga madadaanan.
Kaya nga.
Eh, di ba suddenly, may nangyayari talaga yun.
Oo sir. Kaya nga eh.
Eh, kami naman, sir, sa,
Pero ano sir, ah, pagka ganyan nangyari, pwede matiki pwede ako matikitan sir, ganun.
hindi naman kayo matitikitan, sir. Basta bayad kayo sa toll.
Ah, hindi kasi katulad niyan, pwede daw.
Wala, walang, walang description ng ano, bakit wala lang pabayad sa toll fee eh. Unless nakasira kayo ng property.
Ah,
Pero pag sa toll fee, ganyan lang din.
pero kasi sabi kasi nung ano, nung guard, nasabi lang naman niya na ayun nga, pwede daw ba, pwede ako matikitan dahil sa nangyari.
Pag wala talagang as in, wala kayong ano, yung kunwari, wala ma wala makakapambayad, oo.
Walang pambayad. <laughs> Yun lang.
Pero sabi ko nga, gagawa naman natin ng paraan.
Opo.
Wala na po. Kaya lang kami sir talaga, wala kami may mga GCash. Tsaka nakasurrender po ang mga walang tao ko.
Mm.
Eh kami naman sir, sa part namin, eh hindi na kami inalaw. Kasi iba ang naging ano. Pero wag- ilang beses nang may gumawa kami ng ano. Nakiusap na lang po kami sa mga ano, na willing po.
Opo. Kaya nga sir eh.
Sige sir, hintay-hintay lang ha.
<laughs> Opo.
At ginagawa naman namin ng paraan.
Opo sir, sir. Maraming maraming salamat.
Papupuntahan kita doon sa part pagka okay na.
Okay po. Yan, shoutout kay sir. Ah, ayaw niyang ibigay yung pangalan ni sir eh. Yan, shoutout kay sir, salamat sa kanya dahil ginagawa niya tayo ng paraan. Pero usually wala, ah, kapag ganito naman daw, ah, nang nangyayari, okay lang kasi, ah, kumbaga hindi naman inaasahan na mangyayari na wala pala silang GCash dito, di ba? Kasi hindi katulad sa N L E X, meron silang GCash. Eh dito wala. Kaya okay lang siguro. Kasi sabi sa akin ng guard kaganina, ah, pwede daw tayo matikitan. Diba? Alright. Hanggang mamaya.
Na ito na yung ano, outgoing na din naman to. Eh, nakiusap na lang po ako para di ka na magtagal.
Opo. Opo, sir. Sige po. Salamat, sir. Ah.
Ah, huwag na sir, hindi, bawal po sa amin yun.
Kahit additional, mag-additional na lang po.
Ang gusto lang po namin is matulungan ka.
one seventy, sir.
<laughs>
<laughs>
one seventy.
O yun, one seventy.
zero nine
six one
six one
three five eight
Nakisuyo na lang po ako sa kanya eh.
three five eight six two one one.
six two one one.
Tama.
Zero six one three two nine. Aga.
Tama po.
Saan ba yun duman sa lane seven?
Okay na, sir. Sir, maraming maraming salamat.
Okay na? Okay na. Eh, iano ko lang sir, pati rin.
Okay po.
Sir, nakiusap lang ako sa anak ko ha.
Okay, sir. Maraming, opo.
Kasi sa akin, sa amin po talaga bawal.
Pero at least, ah, sir, salamat pa rin ako.
Eh, magtatagal ka masyado, baka mamaya.
Opo.
Sa amin lang po, itulong din sa inyo para.
Opo, sir. Salamat, sir.
Sandali lang ha.
Okay po. Maraming salamat.
Tagal mo.
Kaya nga, sir, eh. Oh, sir, sticker.
Ano? Ah, naka-vlogger.
Hmm, first time ko rito.
Ah, motor mo. First time, taga saan po kayo, sir?
First time ko. Ha? Tondo pa, sir?
Taga saan po kayo? Tondo?
Opo.
Hindi ba kayo ng Quirino?
Eh, may, may pinuntahan ako dito sa may Alabang eh. Kasi nag, ah, may deliver ako ng dokumento.
Akala ko kasi three hundred pa siyang babayaran mo. Akala ko galing ka dito eh. Dito ka lang pala sa Alabang.
<laughs>
Eh, hindi muna ako umimik.
Sir, magkano magpa-R F I D?
Ano lang yan, sir? Yung wala kang mababayaran doon. Yung ano lang yung, yung load na yun.
Yung load lang.
Oo, load lang yung babayaran. three hundred ata minimum or two hundred?
Ah, three hundred.
Di ba alam mo, three hundred or two hundred? Tama ata ba?
Pero pinakamalapit dito na ano, sa E-, EDSA Magallanes, sir, o ano? Kung
Oo, oh,
Okay na.
magpapa-R F I D ako,
Magallanes, Shell.
Na-transfer na sa'yo one seventy.
Oo, Shell Magallanes. Sir, magkano daw yung paano pag magpakabit ng R F I D?
magpapa-R F I D, sir.
Diyan sa, di ba, may sa C five, yung ganon.
Opo. Opo.
Doon, magpa, ako magpapa-install ka ngayon.
P- pwede po ako magpa-install ngayon.
Ah, baka sila doon, may GCash din sila.
Magkano daw, sir? Magkano? Magkano daw?
Bale, libre ang two hundred, pero consumable yung two hundred. Titingnan mo na lang doon kung ano magiging ano nila, ha?
Ah, okay, sir. Sige po. Salamat, sir. Salamat po.
Ah, sige.
Salamat.
Ingat na lang.
Salamat po sa ano.
Ah, ito, nakiusap na lang po.
<laughs> Okay po.
Ingat na lang kayo, sir. Thank you.
Salamat. Alright. Let's go. Yan. Successful. Successful tayo, mga tol. Yan. Salamat kay sir na nagbigay ng solusyon.
Alright. Ay, shocking! Grabe experience to. Kala ko matitikitan tayo mga tol. Pero sabi naman ni sir, uh, wala naman daw matitikitan sa ganyang senaryo sa nangyari dahil uh, sabi nga niya, uh, wala naman may kasalanan eh. Kumbaga, kakahanap natin ng mapagkakasyutan, nakarating na tayo rito, wala tayong ano. Pero usually, salamat sa kanila dahil ganyan sila na gagabay sa'yo dito para magawa ng paraan yung pagbayad mo ng toll gate. Alright, let's go! Alright! Grabe! Experience! Wow, ang ganda rito mga tol, oh! Alright! Alright, let's go!
Kasi kung mag, kung mag, ano tayo, kung mag, ah, sa service road tayo, aabutin tayo ng siyam-siyam. Kaya dito na tayo nag-skyway. Di ba rin dumaan lang, pauwi lang, pero pagod na rin kasi. Kaya dito tayo dumaan. Alright.
Kahit din pala dito sa Skyway, nagta-traffic.